Si ma'am, ay tsaka kay ma'am, sabi ko, alam ni ma'am na ang Lunes malakas. Papapasok ko yung tao, mahina. May nang-deliver.
Yun si ano, yung isa.
Oo. Sabi ko, mali ang timing ni, ni ma'am eh. Papapasok ko nila pag mahina. Ay paano? Taka, di ba, hindi pa, hindi pa sa trabaho. Mahina ang tubig namin, bawa ay Lunes ay malakas. Pumasok ka na bukasan. Ano na, ang haba ng oras na ano, nagsisilpon.
Kasi pag Lunes talagang malakas yan.
Hmm.
Lunes, Martes, Miyerkules.
Markules. Kami kuya hanggang Markules hanggang Biyernes, malakas yan.
Mm.
Hindi pinapapasok ni ma'am.
Bakit daw? At hindi, ibig sabihin wala kang katulong.
Hindi ko naman, siguro may dahilan. Wala. Hindi, hindi ko naman kuya, okay naman sa akin si kuya, mabait eh.
Mm.
Tinutulungan ako noon, tsaka yung anak.
Mm.
Si ma'am naman, pag nakikita yung asawa na natulong, tsaka yung anak, ay, kaya mo yung mga yan, trabaho nila yan, obligasyon nila yan.
Oo.
Wala tayong, kumbaga, sa atin ni ma'am, parang wala siyang ano sa tao niya. Pagpapahalaga ba? Hindi niya inisip yung hirap ng tao. Ikaw ay magsulo sa loob ng tubigan. Naranasan ko yun, isang beses. Nag-aantay ako ng mong tutulong sa akin.
Mm.
Natay si kuya, natay si ano. Ay, hindi ko muna pinapatulong si kuya mo ah. Kung totoo siya, babas ko ng tao eh. At saka kuya, dito, nag-open si ma'am. Di ba kasama ko kuya si Robin?
Mm.
Nag-open si ma'am. Ay, ito eh, pasensya na muna ah. Kami magbabawas ng tao. Saka sabi ko dati ng tao kami, magbabawas mo ng tao.
Babawas pa ng tao, dadalawa na kayo.
Oo.
Ah, para namang mali yun. Kay kailangan
Oo. Ay nangyari kuya, ako nagiging solo. Sa akin man, siyempre kuya, bahala ka, pag pinabayaan nyo, aalis ako dyan. Kasi kuya, natulong sa akin si yung anak.
mm.
Di ba, pag napapansin na tumutulong yung asawa mo, wala sa school, walang pasok. Minsan, ba, minsan sinato si ma'am sa school, sa gulang-gulang. Ano siya? Pag napapansin niya, gagawa ng dahilan yun. Ay, ito yung asawa mo na at saka ito anak ko ay nadulas. Hindi mo napapasok yan, hindi mo natutulong sa yan.
Yun ang sabi.
Ganun ang katiwiran ni ma'am.
Mm.
Oo. Pero pag may time si ma'am na ba, kami, nag-deliver kami, nadulas ako ma'am, may ako pinadulas nila. Ay, ang karga kayo gasol eh. Bubuhat ako yung ano, natutulog ko.
Mm.
Ay, mag-ingat kayo. May mga time ba mo, ano, mabait. May time siyang ano, kasi siya ay, ano na eh, nasa ano na yung buhay niya eh, cancer.
Mm. Ay, oo. Kasi ako nagtataka din. Kasi magbabawas ka.
Yun nga, ay ano yun, parang tao Gamit.
Ngayon ay Akala ko baga ang tao mo ay apat, lima.
Tatlo.
Ay, eh, pala naman ay dadalawa naman pala.
Tatlo, apat, lima. Dadalawa kami, ipapost pa ng isa.
Babawas pa ng isa. Ay di mangyayari nun, ikaw na lang driver.
Oo. Oh.
Driver, pahinante ka.
Painang, eh, tagahugas.
Tagahugas pa.
Eh, ngayon, eh, gano'n nga kuya, doon ko nalaman si Mami. Di ba si Bobby kasama ko dati?
Oo.
Pinabalik ko. Sabi ko, eh, Bobby, pinakausapin niya ni Ma'am. Gawa ni Robin at lagi na-absent.
Mm.
Ay, ang katuwiran ni Ma'am, si Bobby ay sideline lang. Sa madaling salita, tatawagan lang si Bobby pag hindi papasok ko isa.
Ay, ganun.
Ngayon, sinabi ako si Bobby, alam din niya eh. Eh, Bok, ganun pala dali ma'am, di na papasok. O sabi ko kay Bobby, tama yan.
Mm.
Hindi ka makakaipon eh.
Mm. Oo.
Ang gusto ni Bobby, kuya, pang matagalan.
Oo.
Kaya naman si Bobby umalis sa amin kasi mababa ang sahod.
Yun nga lang.
Doon sa tinatrabaho dati sa tinatrabaho ni Dudo, may pit. Pag nagdi-deliver daw, tawag ng tawag daw doon sa, ano, hindi ka pa nakarating sa deliver mo, tatawagan ka na.
Mhm.
Kasama mo,
Hmm.
Kaya si Dudo at si Bobby hindi tumagal.
pero siya ang tinatawag ko.
Hmm.
May pit daw.
Ako ang laging nasa tabi mo.
Kaya
Bakit
Ay, kahit ako eh,
Nagdidil papunta ka pa lang doon, tatawagan ka na.
siya ang kailangan mo?
tatawagan ka na.
Nga bang kagustuhan mo?
Ay, mahirap yun.
Ay, pinapasok pa ako, sabi, pinapasok ko yung Bobby, sabi ko, hindi na. Ikaw na lang. Sabi, ikaw nga, umalis sa trabaho mo.
Hmm.
Alam mo bang mahal kita?
Ah,
Sa puso ko ay walang iba.
Paborito yan ni Tikyo.
Pero ba't mas mahal mo siya?
Mm.
yeah. May mahal ka ng iba.
Sabi dati.
Bakit nga ba mahal kita?
Iba kasi yung diskarte ng kuya eh.
Mm.
Mabigat.
Yung dali na magharap ka na sa
Kaya ako ate.
Kung merong iba, ano nga ba ang magagawa?
Parang ayaw mo.
Yan na ba ang kagustuhan mo? Hindi aking hahayaan. Kahit ako'y nasasaktan. Papalayain na lang kita, kaya ito'y lumigaya ka.
Yan.
Dahil nga mahal kita, mahal kita.
Ay, pista nga pala ng bayan ngayon, ano? Pista ng bayan, kaya pala sinda Dudo ay wala.
Hmm.
Mm.
Bago makarating dito, traffic.
Mm.
Lahat ng lusutan, traffic.
May ano ba dun sa Pacific, mayroong mga perya pa?
Ayan, kuya.
Ah, meron pa ano? Hmm.
Hanggang bukas na yun.
Hanggang bukas. Mm.
Hindi na ano, wala na. Tapos na.
Wala na, mm.
Ako, sino tumama doon sa motor?
Ah, may pa-raffle.
Sa bingo.
Ah, sa bingo, mm. Ah, mamaya pa yun.
Hindi kuya, ano?
Mga bandang alas dose, ala una yung yung punuan.
Oh, ala alauna. Papaga.
Hmm, sa punuan yun.
Kung nga daw.
Mm.
Ano kaya, totoo ibibigay yun?
Ibibigay yun. Basta't ika'y naunang makapuno, ah, talagang ibibigay yun.
Iyon.
Oo, dalang-dala mo na yun, iyong-iyo na yun.
Oo nga.
Halimbawa napuno yung karton mo.
Kung David, kung David, ang ganda pa naman.
Hmm.
Ay sinalagay ko sa laro.
Una ka nakapuno. Ay di iyo na yun, "Oh, bingo na ako."
Yun ang punuan. Pag napuno mo yun, nauna ka sa puno.
Oh. Ah, dalhin mo na yung motor, iyo na yun.
O, yun.
<coughs> Maganda yun.
Ano kaya, sa, di ba, ilang card mo? Ba, anim.
Oo.
Nakapuno ka na isa dun.
Isa la ay sa iyo na yun.
O, isa, akala naman isang card lang.
Puwedeng isa rin. Kasi ang mangyayari nun parang halimbawa 'pag sinabi natin na ang isang card ay singkwenta, ay kung ang card mo ay anim ay di singkwenta di three hundred. Gano'n.
Ibig sabihin, wala, wala pa rin tipo na doon habang may nanalo.
Oo, ah, talagang malaki. Malaki pa talaga yun.
O, ito.
Oo.